Mga haggard na.
Mga haggard. Lagay nyo dito. Sige, dyan na lang, Uncle.
Lagay mo ito eh.
Sarap po. Tingnan nyo naman. Lagyan natin yan ng kalamansi, suka. Suka? Kinilaw na talaba. Yan. Ito yung binabad ko at ngayon inilagay ko na dito sa mga plastic. Yan. Ito pang pansit ko. Ito yung halo ko sa dinakdakan. Yung atay. Tapos ito, timplahan ko. Negro, wag ka dyan, be. Be. Yun, timplahan ko na suka. Ito yung pang-inihaw namin sa mga birthday boys. At ito naman yung pang-stock. Ito naman din yung ilalagay natin sa refrigerator. So, marami yan. Ewan ko ilang, nasa 10 ba yung plastic nito, Uncle? So, ganyan ako pag mamili, maramihan. Totoo siya, konti lang ngayon nabili ko eh. Wala akong tulingan eh. Yun. Para, tas, ang ginagawa ko, isang plastic. So, isang plastic, sa isang plastic, isang lutuan. So, yan ang ginagawa ko. So, yan, lalagyan na lang ng palaman, plastic bag para yan. Ayun, malinis na. Ito, malinis na to, Uncle. Tapos, ito masarap to sinabawan. Ito yung pang-ihaw namin. Dadagdagan pa to natin, tol. Pag ano yung mapunta tayo sa luma. Dahil birthday nila Utol ngayon, ipagsabay ko silang apat. So, maliligo daw kami. Maliligo daw. Linis, linis. May panggawa kami ng pang seafoods. Kulang pa. Ay, masarap to pang ihaw. Ito sa malaking bangus. Nakakatakot naman to. Pang ihaw namin. May iba pa kaming ihawin dyan.
Bago ko. Yung ano.
Ting, lagyan mo na ng tubig, Ting.